So yun, mga brother, magandang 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 umaga sa inyo lahat, magandang buhay sa inyo lahat mga brother. Ah, isa na namang panibagong araw.
Paano masabi?
Sa araw na ito mga brother, kung yung nakaraang vlog, yung pinag-usapan natin ay tungkol sa mag-asawang headlight at saka brake light.
Oh, ano, bakit?
Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang nagiging anak ng dalawa.
Bola lang yan.
Yan! May mga naging anak kasi yun sila mga brother. Kaso, nag-divorce yung dalawa eh.
Paano masabi?
<laughs> Nag-divorce si headlight saka si brake light. Kaya yung hatol ng hurado sa kanila mga brother, paghatiin yung anak nila. So, apat yung naging anak nila. Ito, walang iba kundi yung mga signal light mga brother. Ayun. Signal light yung naging anak nila. Kaya, sabi ng hurado, para walang gulo, hati na lang kayong dalawa. Dalawa kay headlight, dalawa kay brake light. O, di ba? Ayos ba yun mga brother? <laughs> So, ayun. Yun yung tampok sa araw na ito. Tampok na kwento natin mga brother. So, check nyo headlight nyo. Ay, signal light nyo, check nyo. Baka mamaya may ponde. Kasi kung yung brake light, nagbibigay babala, at ang headlight, nagbibigay ng liwanag sa iyong dinadaanan. Yung signal light mga brother, importante yan dahil siya ang nagbibigay senyales sa iyong mga daan. Oh. Kung saan ka pupunta, siyempre, alangan naman nagsignal ka ng kaliwa, pumihit ka ng kanan.
Gago!
<laughs> Huwag ganon, brother, huwag ganon. Malilito yung mga sumusunod sa'yo. Pag nagsignal ka ng kanan, pumihit ka ng kaliwa, nako. <laughs> Patay tayo dyan sa'yo mga brother. Kaya check nyo yung signal light nyo. Kailangan dalawa na yan sa likod, saka dalawa sa harap. Kailangan gumagana yan mga brother. At saka kapag sumignal ka ng kaliwa, pumihit ka ng kaliwa mga brother ha. Baka malito ako pag sinusundan kita. So, salute sa mga brother natin na kung saan uh, bumabiyahe na sila. At ingat-ingat kayo mga brother, ingat-ingat sa pagmamaneho. Eyes on the road, not on the legs mga brother. Kaya ito, Aklanon T V, salute mga brother. At ingat-ingat sa lahat. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At yun na nga mga brother. Hindi pa ako nakakalis pero may pumasok na. So puntahan na kagad natin. Baka ma makaligtas na ito mga brother. Papunta siya ng Pag-asa mga brother sa likod ng S M North. Kaya first blood mga brother. May first blood na kagad tayo. Puntahan na natin. Puntahan na natin sila. <laughs> Good vibes, good Iwanan ang lahat ng bad vibes! At tatanggapin natin ang lahat ng good vibes, mga brother. Ingat-ingat sa mga pabiyahe! Dito tayo daan. Kasi sarado yung palengke. <laughs> Dito, sure ball. May malaking truck. Bigat ng karga. Bilisan natin, mga brother. Baka makawala. Mahirap na. At yun na nga, mga brother. Naka first blood na ako. Binaba ko doon sa may likod ng S M North, mga brother. Pero ngayon pupunta tayo ng South kasi matindi yung traffic ng North, mga brother. Sabado kasi kaya matindi yung traffic. Kaya pag ganito, baba tayo ng South. Magpetot-petot tayo. So, mamaya, abang-abangan lang natin. Baka may pumasok eh. Okay? So, dyan lang kayo ah. At papunta tayo ng South. Ingat-ingat, mga brother. Medyo maambo na naman siya. Malamang yung tubig nito mamaya, basa na naman. <laughs> Ingat kasi ang tubig, basa! <laughs> Iyan o. Malapit na tayo dito sa Sampaloc. Dito tayo mag-aabang.
At yun na mga brother, bumuhos na malakas na ulan. Kaya ingat, ingat, ingat sa pagdadrive mga brother, ingat kayo. May pipick upin ulit ako, Ibarra Sampaloc, papuntang Eastwood. So ingat, ingat, mas lalo ngayon ng tubig, basa. <laughs>
Gago!
Yun na nga mga brother. Touchdown Eastwood mga brother. Oh, ganun lang. Ganun lang. Ikot muna tayo. Ikot-ikot muna tayo. Baka makadukot. <laughs> Ikot, ikot. Ikot, ikot. Ingat mga brother. Mas lalo ngayon ang tubig basa. Kaya ingat. Yun na nga mga brother. Touchdown! Nandito na ako ngayon sa Bangkal, Makati mga brother. Kakatapos lang bumuhos ng malakas na ulan. Oy, shout out sa mga brother natin. Ingat, ingat. Ingat sa kalsada mga brother dahil ang tubig basa.
Gago!
Iwas-iwas muna sa mga <laughs> bahang lugar. Diyan sa Mandaluyong. Ingat muna dyan mga brother. Sampaloc, medyo malakas ang ulan na yun. Sigurado may babaha talaga.
Paano masabi?
Kaya ingat, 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 ingat. Pasensya sa kalsada. Habaan pa mga brother. Habaan pa natin pasensya natin. So, Ikot pa tayo. Medyo mabigat kaya dito muna ako sa Phoenix.
Oh, ano, bakit?
<laughs> Medyo mabigat mga brother. Tuloy-tuloy, walang humpay. Kaya good luck sa ating mga brother. Na kung saan lumulusong ng lumulusong. <laughs> Sige, dyan lang muna kayo. Yun mga brother.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo dessert mo.
Touchdown! Nandito na ako ngayon sa Sampaloc mga brother. O, di ba? Time check, nine thirty na mga brother. nine thirty na tayo. Kaya ingat-ingat sa mga bumabiyahe dyan at maulan ang tubig basa mga brother. <laughs> Antay-antay lang muna ako dito. Pero pag wala nang pumasok, uwi na tayo. Kasi okay naman na yung biyahe natin. So, sa mga sumusubok pang bumiyahe na magdamag, ingat kayo mga brother. Maulan talaga, maulan. So maraming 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 salamat sa pagsubaybay sa isa ko na namang vlog. Sa mga hindi pa nakalike, like at subscribe na kayo mga brother. Click nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga vlog. So maraming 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 salamat sa inyo mga brother. At mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ingat kayo, ingat, ingat! Yan mga brother, ingat, ingat sa mga bumabiyahe pa. At ako'y gora-gora na pauwi. Para bukas, maaga. Let's go! Madulas ang daan kasi ang tubig basa.